Hi guys. Ganda dito. Lakad-lakad lang tayo. Dinaanan natin. Drive-thru lahat. Wala pang mga sasakyan eh, kaya pwede pa tayo dumaan. Ito pala dito. Ganda. Madilim na kasi guys. Yeah. At saka hindi pa masyadong matao, maaga pa eh. Puro ano pala to, drive-thru. Drive-thru na pala to. Ayan. Ayan, palabas na tayo dito guys. Yan, restaurant ng Bazooka. So, yan po yung sa likod dito, magandang magandang uh, tanawin. Ito yung mga motor dito na ano, mga delivery na motor nakatambay lang dito. Ayan. Mga motor na delivery yan. Ayan. Ayan, dumami na mga sasakyan. Kanina wala. Dito tayo. Ayan po guys. Abu Halifa po ito. Lakad-lakad lang po sa Abu Halifa na. Sunod nito is ano na, Mangga. And thank you for watching guys. N G R Mix Vlog here.